Dagat ng Lihim, panawagan sa Zambales. Sa lalawigan ng Zambales, muling umalingawngaw ang pangalan ni dating Senadora Leila de Lima matapos siyang manawagan ng agarang imbestigasyon sa umano'y malakihang Chinese dredging operations sa karagatang sakop ng probinsya. Ayon kay de Lima, ang aktibidad na ito ay hindi basta simpleng paghuhukay sa dagat. Posible umano itong may mas malalim na layunin, kabilang na ang pangangamkam ng likas na yaman at paglabag sa soberanya ng bansa. Giit niya, dapat agad aksyonan ito ng gobyerno bago pa lumala ang pinsala sa kapaligiran at kabuhayan ng mga lokal na mangingisda. Sa mga barangay malapit sa baybay ng Masinloc at Sta. Cruz, nagkukuwento ang ilang residente na gabi-gabi ay may mga malalaking barkong may kakaibang ilaw na tila walang tigil sa paghuhukay. Nawawala ang isda, nag-iiba ang kulay ng tubig, ani Mang Rolando, isa sa mga mangingisdang naapektuhan. Samantala, trending sa social media ang hashtag Protect Zambales matapos maglabasan ang mga video at larawan ng operasyon. Maraming netizen ang sumuporta sa panawagan ni De Lima, sinabing hindi na dapat balewalain ang mga banyagang aktibidad sa ating dagat. Sa ngayon, hinihintay pa ang tugon ng mga ahensya ng pamahalaan, kabilang ang D E N R, B F R at D N D, upang magsagawa ng joint investigation. Para kay De Lima, ito ay hindi lamang laban ng Zambales, kundi laban ng buong bansa para sa karapatan sa sariling karagatan. Sa huli, nanawagan ang dating senadora sa mga mamamayan, huwag tayong matakot, ang dagat ay buhay at tungkulin nating ipagtanggol ito.